Kasi minsan parang feeling nila parang lagi ka lang masaya, parang hindi ka nasasaktan.
Ah, akala nila lagi kang happy. Wala kang problema sa views.
Alam mo ba paano ko to nalaman?
Ano?
Paano ko to nalaman?
Oo. Alam ko yan.
May, may buhat akong bigas, natumba ako. Sabi na, buti na lang si Kalingap Ian yun.
<laughs> Nasaktan ka.
Kasi kung iba baka daw mabalian. Sabi ko, di kayo nag-alala.
Ay, grabe.
Nagpanggap ka na bang masaya kahit hindi ka okay? Paano mo ito hinarap?
Yun! Yun!
Actually, palagi naman. <laughs> Joke lang, joke lang.
<laughs> Palagi naman.
Joke lang, joke lang.
Feeling ko ito na yung pinaka ano, pinaka downtrend ng aking vlogging career. Oo.
Amazing.
Which is uh, ngayon, ngayon talaga kasi yon.
Ngayon, ngayon, no? Napabisita si David, si Ian, at si
Grabe ambush. Hello po. Hello po.
Carl,
Carl.
Carly.
nagpanggap ka na bang masaya kahit hindi ka okay? Paano mo ito hinarap?
Yun! Yun!
Actually, palagi naman. <laughs> Joke lang, joke lang.
<laughs> Palagi naman!
Joke lang, joke lang. Joke lang, hindi.
Grabe!
Nagpanggap.
Issue.
Nag...
Panggap.
<laughs> Nagpanggap ka na bang masaya?
Lagi naman.
Kailan ba ako nagpanggap na masaya ako?
Hmm.
Siguro, ano. <laughs>
Palagi daw, palagi.
Hindi, di naman, joke lang yung palagi. Nagpapanggap na lang ako masaya. Kahit, kunyari, may nabili akong bagay.
Okay.
Nagpapanggap, nagpapanggap ako masaya kasi nabili ko.
Oo.
Pero inside, waste of ano baga, parang, parang di, di mo naman kailangan pero masaya ka lang na nabili mo.
Oo. Yeah, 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 yeah.
Ganon.
Mas lalo na kung nanghihinayang ka doon sa binili mo.
Di ba? Oo, parang ganon. Sa pag nakita ko sa una, masaya ako. Tapos minsan, mapaisip ko na lang, ay bakit ito ginawa?
Hmm.
<laughs> Parang ganon.
<laughs>
Niyayakap mo na lang yung pagkakamali.
Niyayakap mo na lang yung pagkakamali.
<laughs> Oo nga, di ba? Mahirap magpanggap na okay, sana alam mo na hindi kailangan itago.
Ano nakalagay?
Hmm. Mahirap talaga magpanggap na okay kasi, ano, tao lang tayo, may naramdaman tayo eh.
Oo, oh, hindi.
Oo, may nararamdaman din.
Pero kahit, kahit tayo mga lalaki tayo, kaya, pwede tayong ano, ilaba, pwede natin ilabas yung naramdaman natin, di ba?
Yun.
Ilabas mo na kasi umamin ka na. <laughs> Umamin ka na kasi, bro. Sabihin mo na, bro.
Aminin mo na, bro.
Sabihin mo na kung gaano mo siya kamahal.
Yun.
<laughs> Sabihin mo na.
<laughs> Ian naman, Ian.
Ito ang nabasa ko po dito, guys. Anong ginagawa mo para mapanatili ang balance sa buhay kahit na hindi madali?
Yun, sakto.
Totoo po ito, mga
Sakto sa'yo yan ah.
Sakto.
kalingap, na hindi po talaga madali, mga kalingap. Uh, lalo na ngayon, parang ano, sa ano ko ngayon, part ng buhay ko ngayon kasi kumbaga magiging ama na tayo.
Yun, congrats.
Magiging ama na po ako, guys. And syempre,
Congrats.
Congrats, bro.
um, kailangan mo magpakaasawa and kailangan mo, and lumaki na yung pamilya mo, kumbaga kailangan mo magpakaanak sa magulang ni Emmy and magpakaanak din sa ano, kala mama ko.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Syempre, kumbaga, duma- lumalaki yung responsibilities mo. And nagkaroon din tayo. Syempre, may work tayo kay Kalingap Rab para sa kanyang second channel as a director. And meron din tayong sariling channel. And meron din tayong business. Kumbaga, kumbaga sabay-sabay minsan ang hirap ng ano, kumbaga, minsan may masasakripisyo ka.
Sabay-sabay, no? Yeah.
May may sasantabi ka. Pero para sa akin, ano lang, set your priorities. Kumbaga, kung hindi mo kayang gawin sa isang araw yun, iset mo yung kung ano yung pinaka-priority mo dun sa lahat ng yun.
Mm.
And feeling ko naman kapag magawa mo yung mga pinaka-priorities mo sa isang araw, pag parang okay na yun eh, goods na yun, masaya ka na dun eh.
Yeah, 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 yeah. May satisfaction ka dun sa nangyari.
And yun yung ginagawa ko, nagseset ako ng priorities and tinatanggal ko na yung mga um, mga bagay na hindi naman talaga ano, kumbaga kailangan ko, oh, low value activities.
Low, low value activities yun eh.
Kunyari, yung mag-M L, binabawasan ko na siya guys.
<laughs> Oo, bawasan mo na yun.
Kasi napapansin ko yung twenty minutes ngayon, ngayon mahalaga na eh.
Oo.
Pwede nang time yun kay Emmy, di ba?
Mahalaga na yun. O, pwede ng time na siya na makapaglaba ka kasi nagawa din pa tayo ng house chores eh.
Oh, tigasin.
Nag, tiga,
Grabe. Tiga.
Tigasin!
tigasin ako pre.
Tiga. Tiga laba.
Tigasin, bre!
Putik yan, ako ang haligi ng tahanan, ilaw lang siya.
Tigas.
<laughs>
<laughs>
Masusunod yung gusto ko.
Oo, oh, di ba?
Ako ang tigalaba, tigahugas.
Masusunod. Uh, ginusto mo yun eh, no?
<laughs> Gusto ko yun guys, hindi naman ako pinilit eh.
Hindi ka inutusan.
Hindi yun dahil under ako ha.
Mm. <laughs>
<laughs> Hindi, syempre guys, kailangan nating tulungan si Missus lalo na buntis po siya, hindi po siya pwede mapagod. Pero kapag ano naman po, yung mga normal po, di siya buntis.
Mm.
Talagang tulong po kami sa lahat ng gawain.
Nice, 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 nice.
Hanggat ako guys, hanggat may lakas ako, kung ano yung kaya kong itulong, tinutulong ko naman sa kanya. And talagang mas nagiging mas madali yung pangaraw-araw na mga gawain mo kapag may katulong ka sa buhay, may katuwang.
Nice.
Kaya salamat, salamat pa sa magandang tanong.
Basahin mo yung puti.
Balance is all about making time for what's important. Hindi kailangan perfect basta you're trying.
Nice.
Ay, grabe. Yan pala yun.
Hindi kailangan yung perfection. Basta ang mahalaga yung progress, di ba?
Ito pala yung lessons. Salamat po.
Nice. Maraming salamat.
Ano pala?
David naman. Tingnan natin. Ano to?
Ako pas, sa akin na yan, may pagkakataon bang nawalan ka ng pag-asa?
Ayun.
Uy!
Uy!
Sakto din ah.
Paano muling natagpuan yun? Bakit ganito mga tanong pa sa ano?
Uy! Ay, sige po.
Tadhana mo yan, bro.
Kaya nga, ano?
Sakto.
Ah, siguro ano, ngayon, um, nawalan tayo minsan ng pag-asa dahil sa ano, sa siguro yung mga pinagdadaanan natin, lalo na sa career natin ngayon na hindi, hindi madali kasi nasa siguro feeling ko ito na yung pinaka ano, pinaka downtrend ng aking vlogging career.
Mm. Yeah.
Oo.
Amazing.
Which is, ah, ngayon, ngayon talaga kasi ano, ano pas medyo bukod sa mahina ang views, tapos, ah, ang daming bashers, ganyan, ah, ano, yun.
Ngayon. Ngayon, no? Mm-hmm. Yeah.
Ah, paano mo ito muling natagpuan? Ah, siguro sa ano, ah, kay Lord sa pamamagitan ng ano, ng Ah, mga kasama ko. Yung aking mga kapatid na nandyan lagi, na mga K-boys na nagsusuporta na laging nandyan.
Nasuporta naman, di ba?
Na ano, parang sa kanila mo nakuha yung comfort sa ano, sa mga pinagdadaanan mo. Ayun pas, uh, syempre ano, sila yung ginagamit ni Lord. Ah, naniniwala ako na si Lord naman talaga yun. Siya yung lahat ng nagbibigay sa atin ng mga pag-asa sa buhay, sa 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 mga problema pinagdadaanan. So ayun. Yan po.
Saan ka normally, ano, last question ko sa inyo, sa, sa, saan kayo normally misunderstood ng mga tao?
Grabe.
Yung parang akala nila ikaw yun pero hindi ka yun.
Misunderstood. Ano? Ako?
Chick boy? Ayan. <laughs>
Siguro, hindi ko alam sa ano, sa sa ugali siguro kasi parang lagi nilang sinasabi ang sama ng ugali ko, ah, parang ano tayo, anong sinasabi?
Madikit? Grabe, no? Pero hindi naman masama ang tingin sa'yo ng mga kasama mo.
Oo nga.
Hmm.
Pero yun ang mahalaga, bro.
Oo naman.
Oo.
Yung
Oh, yun.
Oo, yun.
tingin ng mga mahalagang tao sa buhay.
Tama yun.
Oh, mga nakakilala sa'yo.
Oo, yun ang mas mahalaga, no?
Oo, yun. Yun naman ang pinangahawakan ko.
So si David, hindi masama ang ugali.
Hmm, tanong mo sila.
Slight lang.
Mabait po si David, guys.
<laughs> Hindi.
Actually, siya ang tinatawag na walking green flag ng Kalingap.
Oo, grabe, napaka ano.
Grabe.
Yeah, grabe. Walking green flag.
Walking green flag. <laughs>
<laughs>
Nahihiya ako pag sinasabi ni Ian yan.
Walking green flag, guys. Kapag nakilala niyo siya, kapag nakilala niyo siya personally, doon niyo makikita kung gaano
Matindi.
Parang di naniniwala si Paz.
kabuti.
Hindi, naniniwala naman din ako.
Eh, kasi si David kasi pas, kapag magmahal talaga siya, grabe siyang magmahal.
<laughs>
Alam ko kung paano magmahal.
Ay, grabe.
Grabe.
Nakakalimutan niya lahat. Iwan pati pamilya. <laughs> Joke lang.
Kaya pala sinasabi mo, mat matindi mga kaibigan mo.
<laughs>
Ay, grabe, grabe ang support.
Matindi. Tingnan mo naman, oh. Yan. Isa pa lang yan.
Gra- walk, walking green flag.
<laughs> Isa pa lang yan. Pag si Kalingap Rab pa, nako.
Nice. Ah, lalo na si...
Lalo na yun. Grabe ang build up nun.
Tsaka loyal yun si ano, si...
Oo.
Ipaglalaban ka nun pag talaga kaibigan ka.
Oo. Talaga.
Si Ian, sa, saan ka misunderstood ng viewers or mga tao?
Oo, bro.
Siguro ano, nami-misunderstood ako sa ano, sa yung um, sa mga biro, sa pagiging masiyahin or minsan ng mga tao sa ano, pagiging strong siguro. Kasi minsan parang feeling nila parang lagi ka lang masaya, parang hindi ka nasasaktan.
Ah, akala nila lagi kang happy. Wala kang problema sa views.
Alam mo, Pas, paano ko to nalaman?
Ano?
Paano ko to nalaman?
Oo. Alam ko yan.
May, may buhat akong bigas, natumba ako. Sabi na, buti na lang si Kalingap Ian yun.
<laughs> Nasaktan ka.
Kasi kung iba baka daw mabalian.
Oh.
Sabi ko, di kayo nag-alala.
Ay, grabe.
<laughs> Kasi yung iba kasi, Pas, matalisod, nag-aalala sila eh, natalisod lang.
Oo, oo, grabe ah.
Ako, Pas, natalisod ako. May, meron akong bigas dito na isang sako sa dala-dala.
Hmm.
Tapos may meron pa doon mga kahoy na part na may mga tusok talaga na pwede kang mamatay. Sabi ko, putik yan, buti na lang, di ako sumakto doon. Nung natumba ako, buti na lang, malakas si Kalingap Ian.
Tapos hindi.
<laughs> Di nila alam, nasasaktan din ako, guys.
Ah, grabe,
<laughs>
<laughs> Yes.
grabe, lakas ng hugot nun. Yeah, so, so yun yung naano sa kanya na parang ikaw, la- lagi ka lang masaya, lagi kang malakas.
Ah. Ah.
At laging mayaman.
Ah.
Ay, di naman.
<laughs>
Parang di pa naging totoo yan, guys.
Isa pa yan. Isa pa yan, Pas. Hindi po kami mayaman.
Ano?
Kala nila mayaman ako eh.
Uh, ayun yung misunderstood. So, so,
Oo. Hindi po kami mayaman, guys. Ano?
Hindi po kami mayaman. Mayaman tayo sa pagmamahal, kaibigan.
Sa kaibigan.
kaibigan, sa pananampalataya.
Mm. Oo, sa pananampalataya, guys.
Oo, oh, ramdam mo.
Amen.
Doon na lang ako umasa eh.
<laughs> Ah.
Pray na lang ako palagi, bro. Minsan kapag mga, pag wala ka na talagang magawa, wala kang, parang helpless ka na, wala kang ibang magawa kundi magdasal.
Mm.
Tama.
Yeah, yeah, yeah.
Tumawag lang kay Lord. Katulad nung ano, kay Emmy, palagi ko lang pinagdadasal yung ano, pagbubuntis ni
Help niya.
Ay, yeah,
Emmy.
Tama.
sasama natin sa prayers yan, yung kay baby.
Prayers.
Wala pang name, wala pang gender, no?
Kay baby. Wala pang name, wala pang gender. Si Kalingap Rab, nalaman niya na ngayong araw. Ano?
Wow! Tapos magkaka-gender reveal daw siya.
Pero secret lang, di, di pa niya sinasabi.
Mm. Eh di mapapansin nyo kung masaya siya, eh di alam na. <laughs> Di ba? May pinag-pray yun eh.
Hindi niya alam, hindi niya alam pas, hindi niya pa pinalam sa kanya.
Ah, hindi pa.
Merong ano kasi, sa
Pinaalam na. Okay, sa
Ah, sa
ibang, ibang
iba.
gender.
Para surprise doon sa gender reveal, no?
hmm. Yes, yes, yes.
Pero alam na kung ano.
Pero alam mo na.
Alam na, alam, hindi ko pa alam eh.
Alam mo na. Ah, hindi pa alam.
Sinabi ko lang sa kanya yung ano eh. Sabi ko, ginoko siya eh. Sabi ko, lalaki yan. Kasi alam ko, babae gusto niya eh.
Ah, okay. Kasi gusto niya babae.
<laughs>
Si Carl naman, sa, sa kami misunderstood ng viewers, hindi ka makakilala.
Ano siguro? Sa viewers. Huwag na lang sa viewers. Sa, sa ano na lang, sa, o sa ano na lang sa lahat.
Oh, sige, sa, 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 sa lahat, sa lahat. Ano akala nila sa'yo?
Siguro ano, sa kung paano, paano yung way ko pakipag-socialize sa iba. Kasi minsan, ay, kadalasan kasi pag ah, hindi ko, hindi ako komportable sa tao, tahimik lang ako eh.
Okay.
Pero pag kunyari, sila Kuya David, yan sila Kuya Ian, yun na parang na-misunderstood nila na bakit bakit daw ang tahimik ko tapos di ako nakikipag ano.
Yeah.
Eh, ang, ang ano, ang ano dun, di lang ako comfortable dun sa mga tao.
Yeah.
Pero pag sila, pag yan, ano nga eh, ano nga, ano nga eh, pero nung una, nung una, yan, mga una ko kasi nakilala sila Papa Jom, sila Boss D, yan, sila mga naging komportable ako sa, agad sa kanila.
Ngayon, hindi, hindi ka nga halatang mahiyain ngayon or ano, <laughs> tahimik, oh. Ay, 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 ay.
And then pag ibang tao naman na parang, basta yung sasabi nila na ano, uy, dun ka, oh, makipag ano ka dun, makipag, yun.
Eh, kung di ka naman komportable, di ba?
Oo, ganun. Eh kung di ako komportable, parang yun na misunderstood nila, na, yun lang.
Ah, okay. So, so hindi naman pala na totally na hindi ka namamansin, suplado, at tahimik.
O yun, minsan marami nagsasabi sa akin pag naglalaro, suplado daw ako, di ako namamansin.
Ano, suplado ka daw? Pero ano mo lang, nahihiya ka lang din talaga.
Oo, oh, ganun lang.
Nahiya lang.
Pero pag komportable naman ako, goods na goods.
Mm.
Si Ian, dito mapagkakamalang ano eh.
Um,
<laughs>
Grabe.
napagkakamalan ako si Edu.
Bakit?
Napagkakamalan ako si Edu.
Yeah, magkapatid.
Noong last week, tatlong beses akong tinawag na Kalingap Edu.
Oh?
Hanggang last week, hanggang last week.
Oh. Last week, pas, promise.
Lala ko noon pa na sa Baguio.
Promise. Last week, three times.
Grabe, ang, ang laki pala ni Edu.
<laughs>
Oo nga eh. Ang masama pa dun, nagbigay ako ng ano ng tip.
Ah.
Sabi, salamat Kalingap Edu. Promise, pas, totoo yan, pas. Nagbigay talaga akong tip na one hundred. Sabi daw, kala, salamat Kalingap Edu.
Yeah, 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 yeah.
Grabe kayo guys, si Ian ako.
Sige, maraming salamat sa inyo sa pagbisita.
Thank you, Pas.
Sige pa, salamat pas.
May sorpresa po sila. Invite mo sila Ian dun sa sa vlog ni Kalingap Rab.
Abangan nyo po mga kalingap ang mga pasabog dito sa second channel ni Kalingap Rab.
Yun, grabe.
Rab Matubang Vlogs, malaking tulong po yung panonood nyo para sa ating mga beneficiaries and scholars.
Yeah.
Libre lang po ang pag-subscribe, kaya pindutin nyo na po yung subscribe button dyan mga kalingap.
Yes.
Sa main channel po din, Kalingap Rab, syempre ama ng Kalingap Kuya Val Santos Matubang at Edna. At sa amin lahat po, K-Boys, Kalingap Rab.
Accounts mo rin, account mo.
Ay sa account ko po, Kalingap Ian.
Kalingap Ian.
Kalingap David.
Actually, bro, kapag mag-subscribe sa akin, seswertehin ng one hundred years.
Ay, matmatindi po.
Ay, grabe.
O, sige.
Lahat mga kapanood dito, kung gusto nyo swertehin, pindutin. <laughs> Pindutin.
<laughs>
Sa akin hanggang apo.
Subscribe. I-subscribe nyo rin po.
Hanggang sa apo nyo guys, seswertehin.
Subscribe. Sa mga di pa nakasubscribe, ito po sila masaya at may vlog silang gagawin.
To, Carl
Abangan
Thank you po,
Jandre,
nyo po.
Pas. Carl Janry po.
support nyo, Carl Jandre.
Support mo yung channel natin.
Yan. Ayan.
Thank you, Pas.
Tsaka may, may gagawin siya mamaya yata eh na kakaiba surprise.
Na ano, parang pasabog, pas,
Pasabog.
Pasabog.
mag-iinit ang lahat.
<laughs> Sige, abangan!
Subscribe!
Wala na, wala na.
Sabay, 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 sabay. Please subscribe!
Subscribe!
YouTuber din. Salamat po sa inyo. Thank you.